Ayan mga boss, welcome back, welcome back. At may gagawin tayong ano, uh, speaker. So mga boss, pag may ganito kayong speaker na sira na at iniisip nyong itapon na lang kasi hindi na magawa, dinala nyo na sa paggawaan, hindi na kinaya dahil medyo malala yung nangyari, ganito po lamang ang gagawin nyo. So ang nangyari dito ay <clears throat> siguro yung hula natin o ano, ah, sa bagay, nasaksakan to ng ano mga boss, nasaksakan to ng twelve volts dito na five volts lang dapat yung input, tapos naka-on yung volume. So anong nangyari, nasunog yung nasunog yung charging pin. Makikita nyo naman sa capacitor niya na lumobo na, oh. Ayan oh, buntis na yung capacitor hanggang dito. So anong nangyari dito mga boss ay nadamay pati yung audio I C at saka hanggang doon ata sa system. So hindi na siya magagawa, kaya <clears throat> sabi ng may-ari, sayang naman. Inoffer ko na kabitan na lang natin ito. Hindi na siya rechargeable pero ano, uh, two twenty siya. Pumayag naman yung may-ari. Ngayon, susubukan natin kung ano. So ang gagawin natin dito ay kukunin lang natin yung speaker. Din yung ilaw-ilaw, hindi na natin ata may kakabit. So try muna natin, saglit lang. Ipisto ko lang to ano natin, uh, camera. Andito yung titisrin natin, speaker at saka tweeter. So kailangan naka times one. Ito natin tong isa. Yan. Itong isa. Isa tayo. So tweeter tong isa, yung kulay pula. Yung kulay pula sa tweeter, yung sa woofer, itong ano, malaki. Okay. So kuha tayo ng cord dito, testing. Ito yung ikakabit natin. So dahil ano siya, uh, iba yung terminal niya, ihinang na lang natin, saksak natin yung gunting na lang. Para matesting na natin. Itong ano, uh, tatanggalin na natin to. Yung <clears throat> So, tanggalin muna natin itong pinaka-board niya. Itong dalawa ay sa ilaw-ilaw. Itong dalawa, hindi. Ito, sa ilaw to. Hindi na natin ito ikakabit. Pero pwede naman ikabit yan, kaya lang ano, five volts. So, dito tayo sa mga Bluetooth speaker ngayon, ano eh. Ito kasing ano natin, uh, Bluetooth spe-, uh, amplifier din ay two twenty or twelve volts. Ayan, tinisla natin. Tingnan natin yung positive, negative. Ayan. So, tayong panghinang. Maganda pala tong ano, panghinang na ni-review natin. Sana maano, tumagal siya. Okay. So, speaker lang mga boss, kasi speaker lang naman talaga matitira dyan. Itatry na natin ngayon kung ano, kumusta yung tunog niya. Okay. Power on, volume muna. <clears throat> Ayan, yung treble, gitna natin. Gitna din natin yan. Okay. Ayan.
The Bluetooth device is ready to pair.
So, okay na siya. Ngayon, hindi ko naman yan matitesting ng Bluetooth gawa ng ginagamit natin yung phone pang testing. So, saan natin titesting ngayon yan? Magtitesting lang naman tayo ng sounds doon sa ginagamit kong ano, uh, S D card. Ito, may S D card tayo pala. Yan.
Music.
Yup. Yan. Yan.
Yan. Yan mga boss. Okay na. So ngayon, itesting natin tong tweeter. Kung ano, kung okay siya. So puputulin ulit natin dito. Patayin muna natin tong ano, para save. So pwede rin kayo maggamit ng iba na ano na na board, katulad nung D ten O K o kaya yung ibang ano Bluetooth amp na nabibili. Kasi sayang naman, malaki yung speaker na to mga boss, nasa nasa ano ata, nasa twelve, twelve or ten inches yung speaker na to. Nanghihinayang naman yung may-ari kung hindi siya magawa o ano, itatapon siya. Kaya <clears throat> nagtanong siya sa akin kung ano yung option na pwede pa dyan. Hinalo ko na ganito. Sa umokay siya, sabi niya okay na yan. Uh, kung pwede yung ganyan. Sayang naman daw kasi matitinggal lang tong speaker. Hindi ko lang alam, baka medyo mataas ang bili niya nito ng ano, kaya nanghinayang siya. So try natin na may tweeter. Ayan. Ayan. Yan. <clears throat> So ngayon, ang magiging problema natin, paano to? Eh, nakaawang. So nag-usap na kami ng may-ari dyan, yung gagawin namin ay ganito. May kapiraso tayong plywood dito mga boss.
Awang pa ba? Ay, kakat na lang natin yan. So may kapiraso tayong plywood. Ayan. Ipapatong natin dito sa plywood dyan. Kumbaga, patayin muna natin. <clears throat> Tatabasin ko tong plywood ng mayos-ayos naman na may kurba. Ayan, uh, ginawa ko na ng kurba para maano, para ma maporma ng maayos. Sasalpak natin dyan. So yun lang mga boss, at uh, ano, uh, i-update ko lang kayo mamaya kung anong final. Pipinturahan ko pa to syempre. Uh, ayos natin yan para maging disente naman tingnan.
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting?
Okay na mga boss. So ayan. Uh, nagawa na natin ng paraan. Uh, na-screw na natin dito. Pininturahan ko na din ng uh, black yung ano, uh, yung mismong plywood niya para hindi halata.
Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.
So ayos na to mga boss. Hanggang dito na lang yung vlog natin tungkol sa uh, problema ng Bluetooth speaker na sira na yung board. Nagawa natin ng paraan at magagamit pa to ulit ng may-ari. Maraming salamat mga boss. At para-paraan lang minsan kung gusto talaga natin mapagana. Hanggat maaari, uh, uh, hindi, mali. Hanggat mayroong paraan at pumayag yung customer, walang problema, magagawan talaga ng paraan. Puro ako paraan. <laughs> Ibig sabihin mga boss, ang ipapayo ko, huwag kayong susubok ng ganito nang hindi nyo pinapaalam sa may-ari kasi hindi lahat ng customer ay gusto ng ganitong setup. Uh, baka mamaya magtalo lang kayo. Kaya ang pinakamaganda dyan, ipaalam muna. Ngayon, kung magkasundo kayo, yun, saka, saka nyo gawin. Ayan mga boss, hanggang dito na lang. Thank you. God bless po sa ating lahat.